Cellphone.
<laughs> Hi guys!
<laughs> Yan, matibay yung cellphone yan. Mag four years na yan
Welcome to my
Saan ko
cellphone.
channel!
i-download yung B D O? Dito o dyan?
Mga ka-channel, ayan, may bisita ako ngayon.
Kasi, oh, yan ang number na alam ng B D O eh.
Dumating yung kaibigan ko
Yung ano,
Ah, okay.
from Cainta.
yung three five four five.
Oh, dumating siya nandito sa akin. So, dumating na kasi yung ad, ano niya, pin, yung kanyang Google AdSense.
Para ito, pag bumili ka, kunwari, tumawag ka na, madali mo dito sa cellphone.
Kaya, nandito siya ngayon, nagpapatulong kung paano ilagay.
Hindi mo na kailangan pumunta ng bangko.
Ah, hindi na kailangan.
Kasi, sa cellphone, mahirapan daw siya.
Oo, pagbuksan mo lang yung application, makikita mo lahat.
Eh, dito sa, sa
Magkano?
Oo, kunwari, ito parang Ah.
akin, mayroon namang computer. So, ayun mga ka-channel.
Ito yung sa akin.
Yan.
Tapos kunwari,
Kaya pala sabi yung tailor na, ma'am, mag-download ka ng B D O.
oh, diba? O, ayan, makikita mo yung laman ng ano mo. O, ito na yung bank mo, diba? Ito yung laman ng ng bank mo. Oo. Diyan lang. Oo.
Hindi na kailangan pumila.
Kasi ito yung mga transaction mo. Makikita mo kung pumasok, kunwari, pumasok na yung YouTube mo, sahod.
Oo.
Diyan mo makikita. Tapos magkakaroon na ng laman. Eh, ito yung, ayan yung account number mo.
Ah, okay.
Ayan, o. Ma, baka nakikita yung bank details ko, ah.
Hindi, hindi.
Nakita mo, diba? Para di ka napunta ng bangko.
Hindi ko nakita yung <laughs> number. Malabo ako yung mata, wala akong salamin.
Oh, basta ganun. Manang salamin ka.
<laughs> Oo.
Hirap ang malabo ang mata.
<laughs> Wala pang pambili.
<laughs>
<laughs>
Ang ganda-ganda ni Jovi, no?
Fresh na fresh eh.
Yes.
Wala pang pambili. Ay, nako.
Sayang, hindi ko siya na-video kayo nga mga ka-channel habang naglalakad siya ba?
Dapat ano, dapat kanina. Na ano.
Oo. Kausap ko lang siya sa ano, video call kanina.
Oo.
Nakalimutan ko. Uh, sobrang excited ko,
Excited eh.
<laughs> Matagal natin hindi nagkita.
hindi ko na... Ganun pa naman ako mga ka-channel. Pag excited ako, nakakalimutan lahat. <laughs> Ang tagal din namin.
Almost one year yata tayo hindi nagkita, no?
Oo. Ang tagal namin hindi nagkita.
Kasi umalis ako dyan eh. October eleven eh.
Mm-mm.
Tapos napuntahan kita.
Kaya nga eh.
Sabi ko, alis na ako lalabas. Ayun nga. Mahirap, mahirap talaga, mahirap. Dapat pinadyohan mo kanina. Na, sinuso, sinuso mo ba?
Kaya nga, ginanyan ko sana yun, oh. Oo.
Oo, na, dito na si Jovi Pandita, yung vlogger din na walang alam-alam, <laughs> walang kalam-alam.
<laughs>
Mag, mag ano, mag-register. Buti na lang natuto ako mag-apply ng verification.
Oo nga, di ba?
Oo,
Buti ikaw, konti na lang eh.
Kasi nga, marunong.
oo, sabi ko, pag,
Sa YouTube lang naman lahat eh. Search mo lang kung gagawin sa video.
Kaya sabi ko sa'yo, ako wala akong problema dyan kasi sila nag-aano eh.
Pati ginagawa natin ngayon.
oo.
Kasi dapat may computer ka.
So, ayun.
Wala,
Ayan, dyan sila mga,
Kasi mahirap.
ito, ito nga lang ang ano,
dyan sila mga ka-channel sa computer ng anak ko.
ayan lang.
Ayan. Dyan sila. Tapos dito naman ako nagla-live, guys. Ayan. Ito yung aking studio na maliit.
<laughs> Yan ang studio mo.
<laughs> Ito yung, ito yung studio ko mga ka-channel. Dito po ako nagla-live, guys. Ayan. Ayan yung aking computer.
Plain na plain yung background mo eh.
Ayan. Oo, ayan. Ayan po yung aking studio. Ayan yung aking ring light. Naka-open pa. <laughs> Nakalimutan patayin. Sayang ang kuryente.
Pakita yan sa mga subscriber mo, sila ni Sing by Heart, sila Khalid, na nagkita tayo.
Oo.
May fingerprint
Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan. Di ba kita niyo naman mga ka-channel? Ayan. Ayan po. Ayan oh. Dito ako nagla-live.
Wala, yung ano ko lang, yung
Ayan. Ito, yan po yung aking maliit na studio.
password lang.
Ayan. Ayan. Diyan po ako nagla-live. Sa, yan po yung aking computer.
Eh, meron lang dito, wala.
Ha?
Nakakapag-create ka na ng ganito, wala pa.
Tapos ayan po yung computer ng aking anak. Yan, dalawa yan sila, yung aking dalawang college. Ayan. Meron pang computer doon sa kwarto, isa. Yung sa akin naman nag-work. Hmm.
Ako lang computer.
Oh. Ayan.
Eh, gusto mo na yung C I D. Dito nga tayo sa business mo. Mag-register. Gusto mo ba yung business?
Mm-mm, gano'n lang.
I-register yung, i-ano na natin, ma, i-register yung online banking mo.
Oo.
Para hindi na siya kailangan pumunta ng bangko.
Ayan, yung aming snack hindi pa nakakain. Waiting yung aming snack.
Oo.
Ayan, yung snack namin.
Uy, di pa nag-snack eh.
Hindi ako kakain ng ganito pag business.
Walang ako pa mo eh.
I-close muna natin yan.
Oo, wala pa siya.
Baka malikabukan mga ka-channel. Mamaya kakain kami. Uy, nakita ako sa salamin. <laughs> Nakita yung aking short.
Sexy mo nga eh.
Nakita yung aking ano. Ayan mga ka-channel, oh.
Nangangabilbil.
Uy, mga ka-channel, nakita yung katawan ko.
Sana all. <laughs>
Ayan, mga ka-channel, kasi kung hindi dumating yung friend ko, nag-exercise ako.
Bukas, ma'am, bukas na mag-exercise.
Business account ko.
Yung aking pusa, umakulit. Hi, Pearl! Hi, Pearl! <laughs> Hello, Pearl! Yung aking pusa si Pearl. Asan na si Sol? Yung kulay orange.
Tapos ba't ayaw tanggapin ng passport?
Ayan, di ba? Meron akong electric fan doon.
I-register yung passport mo.
Ayan, ayan. Diyan ako nagla-live mga ka-channel.
Ayan, later or...
Ayan. Kita nyo. Yan yung aking maliit na
Ah, may letter, letter number.
Meron tayo, magkano sa Google.
pwesto. Madami pa akong gagawin dyan.
Kaya sa'yo.
Hindi pa yan tapos.
Oo, para ano, sakit ng balikat.
Lagyan ko pa ng mga kikay-kikay yan.
Ano yung sa iba, ha?
Big letter, small letter.
Small lang.
Pero small?
Oo. Ganun ba yung sa'yo? Pat, magandang itsura mo.
Ito, maganda. Ayun mga ka-channel, na-import na nga nila.
Nay, nakita mo yung kay mama, yung emoji niya? Di ba
Oo, oo, oo.
Yan,
may ganon?
Nakita ko.
nasubmit na nila yung AdSense. Ayan, so okay na po lahat. Ayan, mag-aantay na lang ng sahod si Jovi.
Nako. Pag kasama.
Ayan, lahat na gawa na, pati yung membership. Ayan, maglalagay na lang sila ng mga picture for emojis, sa kanilang mga membership. Yung maganda, yung labas yung ano. <laughs>
<laughs> Okay.
Yung labas yung dollar. Yung kailangan yung dollar dyan. Ilabas ang dollar.
Labas ng dollar.
<laughs> Ayan.
Yan, bili pa ako ng...
So, mag-antay muna kami ng twenty-four hours bago niya ma magamit yung kanyang ano, join button.
Oo.
Ayan. So, Friday pa siya mag-live daw.
Ito, ito, ito. Pwede ito?
So, mga ka-channel, ihanda nyo na yung mga mga ka-channel, ihanda nyo na yung mga pa-members nyo dyan kay Jovi Pandita, ha?
Ano?
Kasi Friday, mayroon na siyang join button.
Ito pa, pili ka pa ng tatlo.
Hmm. Mga Friday, magla-live siya. Ihanda yung mga ano nyo ha, pan-join button. Ang inyong mga pa-members, ang inyong mga palipad, ang mga pakulay-kulay nyo dyan.
Pwede ito malaki.
Pwede, sige. Kapatid ko naman.
Ano to? Yan, ito pala ito.
Sol! Honey! Ay, naglinis man yung aking alaga. Honey! <laughs> Ay, kiss mama. Chachos, chachos. Kiss mama.
Ah.
Honey? Kiss mama yan. Kiss mama. Linis-linis daw siya, linis. Naglilinis daw siya kasi dirty siya, dirty.
Pero pag sa cellphone, di pwede, no? Yung mga ganito.
Mm-mm. Pwede ka mabagal. Matagal, mapusi, mabusisi.
Maano man, di pwede sa cellphone kasi may mga options wala sa cellphone. Kailangan P C talaga.
Ah, kaya pala.
Kailangan magka-P C siya eh.
Pag nakasahod ka ng twenty-two thousand, bili ka ng P C. seven thousand lang. Parang cellphone din. Parang ano, presyo cellphone din. Meron sa Gilmore, marami.
P C? P C?
O yun, yun. Computer.
Ah!
Hmm, akala mo naman P C na sundalo. Ikaw talaga. <laughs> Bili ng P C sundalo. Patay ka doon yung bala ka sa kanyon.
Patay tayo dyan.
Hindi na send.
Ganon.
Hindi na send.
Bilisan ng computer pag nakasahod siya ng twenty-three thousand.
Oh.
Excuse me.
<laughs>
Mm.
Lang. Goodbye.
Ano pa na?
Uh-huh.
Kasi meron kaming binibenta sa Gilmore, guys, P C, computer ba? Meron kami binibenta, um, seven thousand pinakababa.
Di na send. Di na send. Di na send.
Ano na yan, package na yan, seven thousand na yan, package na.
Di na send.
Pili ka nga ulit dito. Ay, ano ka ba? Share it ka?
Wala. Wala akong share.
May messenger ito. Ay, wala ka na.
Meron, meron kasi dito. Dito lang. Iba lang nandito.
Nandito ba yung mga gandang picture mo?
Nandito yung iba.
Ah, nandyan. Nandyan yung messenger mo. Wait lang. So, sign out ko na.
Come on, celebrate! Celebrate, celebrate! Jovi celebrate! <laughs>
Sabi ko,
Hoy, yun. Celebrate! Jovi celebrate. Sabi nila, ano pala to si Melgem ah? Gara-garaon.
eh ano, i-share ko na lang yung video mo.
Hmm.
Di ba nag-video ka?
Mm-mm. Uwi na po si Jovi mga ka-channel kasi gabi na po, malilit siya ng uwi, Cainta pa po ang uwi niya.
Oo nga, painom na ng tubig.
Mm, ito pa ba?
Oh. Ay,
So bye guys!
maraming salamat talaga.
Thank you for watching. Don't forget to like to Jovi channel, ah, Jovi Pandita, and also Melgem Channel. Bye everyone!